Hello, magandang buhay mga ka-vloggers. Sa JUN ABUCAL YouTube channel po ito. Kung bago po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Paano ba maglakad ng PVAO? Ito po yung may papakita ko sa inyo. Ito po yung tinatawag nating notice from the breakdown of the Finance Division. So dati po anak ko po ay si Mr. Ferdinand Falor, siya po ang ating Chief Finance Division, pero nagpalit na po ng administration ng Finance Division. Dito po ay nakasulat, mga ka-vloggers, ang pangalan ng claimant, yung asawa po o spouse ng ating veterano, then the address and the zip code. Then nakalagay po dito yung reference letter from the endorser. Halimbawa, gumamit po kayo ng politician o general para mapabilis ang release ng inyong payment. O, okay naman na, pero kailangan pong gumamit po kayo ng ganon para medyo mapabilis po. Kumbaga, referral po, kumbaga backer. Dito po ay nakasulat yung ating tinatawag na accrued posthumous pension due to late husband of his Corporal Remeo Idobas Mendigorin. So yun po nga mga ka-vloggers, kapag tinawag nating posthumous accrued, ito po yung mga unpaid pension na hindi niya na-claim nung siya ay nabubuhay pa at hinabol po ng mga anak o asawa. So ito po naka-inform dito yung total claim na amount at saka yung currently process at saka kung saan mapiprepared ang check, at i-email din po nila sa inyo to kung saan ang address, kung saan ang gusto nyong ipadala, kung sa bangko o through ano po yung tinatawag nating dyan sa post office, yung pagpapadala po ng email, mail address, dapat po naka-inquire to. At meron po tayong tinatawag na website, yung tinatawag na www.pvao.mil.ph. Yun po sa PVAO. Tandaan niyo po yun. At nakasulat nga po dito yung ating tinatawag na Chief Division ng ating finance. So, then the letter po sa baba at from the governor, yung ginamit nating referral para mapabilis ang release ng cheque. So, gumamit po tayo ng ganon. Ito po isang tip ko. Kung halimbawa man ay nai-process nyo na pero natatagalan pa yung cheque, so gumamit po tayo ng ganon. So, pwede rin po tayong gumamit ng mga matataas na tao nang sa ganon ay mapabilis po ang release ng cheque. So, huwag nyo lang pong kalimutan mag-subscribe, pakipindot yung notification bell, paki-like and share sa ating mga videos sa JUN ABUCAL YouTube channel.